Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Nueva Ecija ay idineklara bilang Stable Internal Peace and Security Province. Single dad arestado sa pagnanakaw ng gatas para sa anak, pinalaya matapos bayaran ng police chief. Trillion Peso March sa November thirty pinaghahandaan ng P N P.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Formal nang idineklara ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija, katuwang ang eighty-fourth Infantry Battalion, ang lalawigan bilang nasa ilalim ng Stable Internal Peace and Security o S I P S sa seremonyang ginanap noong Oktubre twenty-eight sa Sierra Madre Suites, Palayan City. Ang deklarasyon ay batay sa Provincial Peace and Order Council Resolution Number zero one Series of twenty twenty-five bilang patunay ng patuloy na pangako ng lalawigan sa kapayapaan, kaayusan at inklusibong pag-unlad. Pinangunahan ni Vice Governor Lemon Umali ang programa na dinaluhan ng mga kinatawan mula sa A F P, P N P, D I L G at mga lokal na opisyal. Tampok sa aktibidad ang paglagda sa Memorandum of Understanding o M O U, paggawad ng Certificates of Recognition at unveiling ng S I P S marker bilang simbolo ng pagkakaisa para sa pangmatagalang kapayapaan sa lalawigan. Inaresto ang isang single father matapos umanong magnakaw ng isang kahon ng gatas ng sanggol sa isang supermarket sa Tabuk City, Kalinga noong Huwebes. Ayon sa pulisya, nahuli siya ng isang empleyado habang kinukuha ang one point seven two five kilogramong kahon ng gatas. Paliwanag ng lalaki, nawalan siya ng trabaho at mag-isa niyang inaalagaan ang anak matapos silang iwan ng kanyang asawa. Sa halip na kasuhan, binayaran ni Lieutenant Colonel Jack Angog, hepe ng Tabuk City Police, ang halaga ng gatas upang hindi makulong ang ama at mabigyan ito ng panibagong pagkakataon. Patuloy ang paghahanda ng National Capital Region Police Office o N C R P O para sa nakatakdang Trillion Peso March sa Nobyembre at thirty upang maiwasan ang kaguluhang nangyari noong Setyembre twenty-one noong rally sa Maynila. Ayon pa sa N C R P O, mas pinaigting din umano ang pagbabantay sa social media upang matutukan ang mga posibleng paghikayat sa kabataan na makilahok sa kilos protesta. Matatandaang umabot sa two hundred sixteen ang inaresto, kabilang ang eighty-nine na minor de edad matapos ang karahasang sumiklab sa rally laban sa umano'y katiwalian sa mga proyekto ng flood control noong Setyembre twenty-one. Ang Trillion Peso March ay isang pambansang kilos protesta na layong manawagan ng pananagutan ng pagbabalik ng ninakaw na yaman at ganap na transparency sa pamahalaan. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.